Yan po guys, magandang umaga po sa atin. Uh, a great day today kasi kumbaga pa may may uh, may gagawin tayo ngayon, kaya bago tayo mag-umpisa sa ating pagkukuha ng mga produkto is kumbaga pa mag-i-intro muna ako guys. Kaya samahan niyo ako sa pagbablog guys. Paki-like, paki-subscribe sa aking YouTube channel, and thank you sa inyong pag-watch. Please watch this video. Thank you guys. Guys, what's up? Magandang umaga po sa atin. Uh, a great day today kasi dami tayong i-prepare ngayon ng mga fruits sa dragon fruit kasi marami tayong order. Uh, order po yon sa Binuangan, to Balingasag, to Salay. Kaya nire-ready na natin para matod na to yung mga order nila at yung mga suki din natin sa Robinson, bigyan din natin ito. Kaya samahan nyo ako guys sa pag-vlog dito guys, at saka paki-like, paki-subscribe sa aking YouTube channel. And then yan po guys, fresh nga dragon fruit, matamis po ito guys, bagong pitas sa farm. Kaya sa gusto magpa-order, reserve lang sa I P M lang niyo ako. Kaya bago tayo dyan, intro muna tayo sa ating YouTube channel. Please watch this video.
Yan po guys, magandang umaga po sa atin. Uh, great day today. Nag-almusal na po tayo. Umaga, uh, maaga tayong nagising kasi nag-almusal tayo. At after sa pag-aalmusal natin is kumbaga pa nagre-ready na ako sa mga order guys. Kaya tinatyagaan ko na ito kasi may order po tayo sa suki natin sa mall at inire-ready ko na para ma-deliver natin ito. At yung order din sa Binuangan, sa Light to Balingasag, gina-, inire-ready ko na rin. Kaya laban-laban lang tayo sa pag YouTube guys. Kaya chill-chill lang tayo kahit mahirap yung editing at saka pag voice over, kaya nilalaban na natin. Yun po guys, salamat sa inyong pag, pag-like at pag-share na gino sa atong YouTube channel. Yan po guys. Uh, yan po yung mga lakatan natin. Actually, yung lakatan natin is kunti lang talaga ngayon kasi mahal po at saka walang lakatan ngayon. Kaya chinichill ko na ngayon. Kaya sabayan nyo ako guys sa aking pagbablog. Kaya tuloy-tuloy lang kayo sa pag-watch. Thank you guys. Yan po guys, yung mga dragon fruit natin is prepare na po siya para i-deliver sa sa Salay at saka Balingasag at saka Binuangan. Ito po yung mga order nila guys, kaya piniprepare ko na. Salamat sa inyong paglantaw guys. Kini nga vlog guys, salamat, paki-subscribe naman at paki paki-share this video guys. Kaya ito yung buhay negosyante. Kaya laban-laban lang tayo sa buhay. Kaya thank you for watching guys, and more power for power pa nga maglantaw mo. Salamat!